Uy, nako. Tumawid parang sa Luneta. Uy. Uy, putang ina, may checkpoint. Huli.
Oh yeah.
Huli na ko?
Hindi po, double
Oh, huli ba? Kala ko huli na ko eh.
Random checking lang po.
Ano yun, boss? Tingnan natin.
Ah, lisensya po, at saka po ORCR lang.
Ito? Logic. Pag expired license ko, boss, huli na ako, boss, no?
Po?
Pag expired license ko, huli na ako.
Pag expired po, double check lang po.
Huli na ako? Baka kulong niyo ko, boss, ah.
Po?
Baka kulong niyo ako, ah. Baka kulong niyo ako.
Hindi. <laughs>
Ah.
Wala po kayo kinukulong, sir.
Oo nga eh. Baka, kaya nga ako.
Double checking lang tayo. Oh, di ba? Valid pa po.
Ay ba, boss?
Oh, 3031 pa yan.
Okay ba? Oo.
May renew nyo lang.
Sabi na eh. Talaga to eh.
Nagra-random check lang po tayo.
Ah, kaya pala no. Araw-araw kayo dito, boss.
Opo.
Ba? Dapat para, dapat sunod, boss, sabihin niyo kung saan may banda para maiwasan.
Sige sir, ingat po.
Thank you, ah.
Sige sir, ingat po. Ingat. Opo, parehas po.